Ito naman sa uh, pinapadisqualify po ng grupong uh, Kontra Daya, ha. Uh, itong isang uh, tumatakbo nga dito, uh, kung saan nga ay may kinalaman ito siguro manggaling na mismo ano kay Professor Danilo Arao, ano, isang party list na kanilang pinapadisqualify. Convenor ng Kontra Daya, Professor Danilo Arao, magandang hapon sa iyo, Prof. Si Radyoman Elmer to.
Yeah, uh, magandang hapon po sa inyo at kontradayang hapon po sa ating lahat.
Opo, uh, ano pong naging hakbang nyo na meron kayong pinapadisqualify na isang uh, party list? Ah, uh, ano pong naging dahilan po rito at may hakbang kayong ganito ang inyong grupo po, uh, Professor Dan?
Uh, isa po ito sa walumpu't anim na party list group out of one hundred fifty-five na nakita namin na may kahinahinala o kaduda-dudang uh, existence in the sense na hindi ito kumakatawan sa marginalized and underrepresented. Uh, particular po sa party list group na ito, yung vendors party list, uh, hindi po ito talaga kumakatawan sa interes ng mga manininda. Uh, bagkus ito po ay nabibilang po sa tinatawag nating malalaking negosyo. Partikular po yung first three nominees nito, mga malalaking negosyante po talaga at uh, hindi nito, uh, kumbaga parang ginagamit lang nila. In other words, uh, let's, kaya medyo nag-hesitate ako magsalita kasi I want to be as polite as possible. Pero sabihin na lang natin na hindi nila kinakatawan yung interest talaga ng mga di umanong uh, maliliit na manininda at yung mga mahihirap at yung pinagdaraanan nila, hindi talaga nila nararanasan ng direkta kasi sila ay mula sa mayaman at makapangyarihan.
Mm, mm, mm. Uh, sa palagay nyo pa, kaya pa ba itong ma-actionan ng Comelec? Eh, halos uh, mga twenty-one days na lang yata ito bagong halalan. Eh, ano sa tingin nyo rito? Uh, itong hakbang nyo rito, uh, Professor Danilo?
Opo, sa aking konsultasyon po sa mga abogado, pwede namang magsampa ng reklamo kahit sa mismong araw ng halalan.
Mm.
Uh, kumbaga, ganon, ganon kaluwag yung uh, rules.
Ah, okay.
Uh, kasi nga, uh, well, maraming dahilan bakit ngayon lang kami nag, ano, nag-file uh, ng reklamo.
Mm.
Uh, actually, dapat noon pa, kaya lang, uh, syempre, uh, yung pananaliksik, uh, may kinakaing oras din po yan. Tapos yung isa rin pong konsiderasyon, uh, nakakahiya din pong aminin, eh, aaminin na rin namin, kulang po kami sa resources, uh, particular sa financial resources. Uh, gusto man naming uh, mag-file, hindi lang ng isa, kundi ng maraming mga reklamo sa iba't ibang mga party list group, uh, kailangang uh, tipirin namin yung aming uh, limited financial resources. Kaya nakakahiya mang aminin, uh, ngayon lang kami nagkaroon ng uh, enough uh, funds para po uh, makapag-file. Uh, para po sa kaalaman ng publiko, filing fee pa lang sa Comelec, inabot na po ng ten thousand one hundred pesos. So, syempre, opo, opo, yun po binayaran na.
Ganun ba? Ganun ba? <laughs> Nako.
Hindi po ako nagbibiro.
Mm.
Yun po yung binayaran namin. Tsaka alam ko po ito kasi sa akin nakapangalan yung resibo. So, yun po yung ano, kaya na-monitor, na, na-monitor ko.
<laughs> Uh.
Uh, at bahagi rin ng responsibilidad ko na i-ensure na yung gastusin ng aming grupo ay talagang wisely spent. Kasi bukod dito sa pag-file ng reklamo, may monitoring center din kami na itatayo sa mismong election day. So, syempre po, may gastos din po talaga roon. Kahit na volunteer-driven yung aming mga uh, tao, yung mga gumagalaw sa loob ng Kontra Daya, hindi naman yan sumusweldo, pero uh, syempre, hindi pa rin maiiwasan yung uh, iba pang mga gastusin.
So in other words, itong vendors party list, eh, hindi naman itong talaga vendor naman talaga to, ano? Eh, parang nagtatago ika nga, no? Sabi niyo dyan. Iba ka naman masabihan sa'yo dyan na ito lamang pinapuntirya nyo. Uh, meron pa ba kayong ibang tinatarget din na sa tingin nyo ay uh, hindi naman na uh, tunay na representasyon ng mga grupo marginalized sector? Hindi lamang itong grupong ito na inyong uh, pinapadisqualify, uh, Professor Arao, sir?
Okay, magandang tanong po yan. Uh, syempre, kapag uh, meron kang uh, advokasya, uh, hindi dahil kulang sa resources, hindi mo makakayang uh, filean ng uh, disqualification case lahat.
Hmm.
So meron at meron kang masasampulan at nagkataon lang na itong vendors party list ay natukoy namin na interesting na case study. At saka kung babasahin po pala ninyo yung aming reklamo, uh, mismong sa kanila nanggaling yung mga datos batay po sa kanilang interview uh, sa isang uh, news media organization na ginawa po nila uh, in the early days, uh, yung during the time na nag-file po sila ng kanilang uh, kandidatura nung last year, uh, first uh, uh, last quarter po ng last year. So merong ganon na sitwasyon. Ikalawa, uh, ayoko magsalita ng tapos, pero kasama rin po sa plano kung kakayanin pa ng aming financial resources uli, kasi medyo mahal mag-file ng mga reklamo, uh, baka may mga susunod pa.
Opo.
Kasi syempre, uh, tuloy-tuloy po yung aming uh, advokasya at gaya ng nabanggit ko, yung dataset po namin na pinublish noong February, uh, we identified uh, at least eighty-six na kaduda-duda at hindi kumakatawan sa interest ng uh, nakararami o ng mga nasa laylayan sa lipunan. Kaya kumbaga ano eh, uh, I don't want to telegraph our punches, so to speak, pero pwedeng antabayanan po yung mga susunod na mga araw kung matutuloy po yung iba pang mga pinag-iisipan namin at yung options na ina-explore po namin.
Ah, ah, Professor, ano, kasi marami na ako narinig din, pati sa mga kasama natin, sino kayang magandang ihahalal o kaya iboboto na party list, ano?
Mm.
Eh, yung iba hindi makapag-decide. Pag nakita lang nila yung pangalan, ito niyan, uh, vendors o kaya ay uh, senior citizen, parang, parang makita nila yung gano'n, parang okay to ah.
Mm.
Behind that, eh, kayo mas nakakaalam kayo ha, uh, kung sino ang mga people behind this mga party list group na nag, uh, iba nga rito, sabi mo nga eh, eh nagtatago lamang sa mga botante.
Opo.
Anong payo nyo rito para matukoy natin sino ba dapat ng mga party list ang ihalal, uh, hindi lamang doon sa kanilang uh, mga pangalan lamang? Ah?
Opo. Tama po kayo, isa lang yung iboboto natin na party list group at dapat maging makabuluhan po yung ating boto. Yung amin pong dataset, uh, pwede po namang ma-download yan at uh, pwede nyong pagkuhanan ng impormasyon uh, dun sa lahat po ng mga party list group na tumatakbo ngayon para magkaroon po tayo ng ideya kung ano nga ba itong grupong ito at sino-sino, sa partikular yung sampung uh, party list nominee. Kaya inaral po talaga namin, hindi lang yung party list group, kundi yung sampung party list nominee kada party list group, kahit mahigit isang libong katao yung aming uh, ginawa ng profile, talagang pinagtiyagaan po talaga namin uh, para po sa interes ng mga uh, botante. At saka syempre ngayon, uh, sa kaso ng vendors party list, para at least matukoy namin kung sino yung pwedeng maging object ng uh, disqualification case.
Siguro ano, uh, ulit-ulitin nga natin tong ano nyo, may mga paalala kayo diyan sa inyong Facebook o ano. Uh, at, oh, at least mapuntahan diyan, may mabisita kung gusto nila ng mga guidance ika nga ano, di ba Professor?
Mm-hmm. Apo.
Mm.
Tama po kayo.
Opo.
Uh, kung mamarapatin po ninyo, ang Facebook page po namin ay Kontra Daya, ay facebook dot com slash kontra dot daya. Tapos yun pong aming Twitter account or X account, uh, ito po ay at twitter dot com slash kontradaya or just simply at uh, kontradaya.
Daya. Mm-hmm, yun. Dali.
Uh, mula po roon, yung cover page po namin ay, na, or cover photo pala, nandun po yung aming uh, link.
Parang clickable siya, clickable.
Okay, clickable po.
Mm, mm.
Uh, pwede nyo pong iscan yung uh, Q R code o kaya i-click nyo na lang yung link para po simple, uh, para po uh, ma-download po yung dataset na ito. Libre po ito, uh, pwede po ninyong ipamigay sa mga kakilala at kung researcher kayo, uh, pwedeng dagdagan nyo yung datos kung gusto nyo para po sa inyong interest, para sa inyong pagkonsumo, tapos i-share nyo rin uh, through your own social media account.
Mm-hmm. Alright, uh, kami po dito ay sumasaludo sa inyong mga hakbang yan. Maraming pong salamat, Convenor ng Kontra Daya, Professor Danilo Arao.
Salamat po.
Good afternoon po sa inyo.
Okay, Kontradayang hapon po.
Alright, marami pong salamat, sir. Hanggang sa muli.
D Z X L.